Ito kasi, kinuha niya yung benta ko eh.
Ikaw kumuha ng benta ko eh.
Ikaw
Ayaw ang dalawang kumuha ng benta ko eh.
Hot cake! Bili kayo hot cake! Mainit-init pa!
Uy, doon ka magbenta sa bayan, oh. Tignan mo na yung pinabenta mo dito, walang katao-tao.
Boss, ayaw ko doon eh. Maraming tao doon, nakakahiya magbenta doon eh.
Ano ba yung binibenta mo?
Hot cake, boss! Bili ka?
Pwede ba utang yan?
Wag muna, boss, kasi wala pang benta eh. Wala pang buena mano.
Sige, kainin mo na lang lahat yan.
Init! Swerte! May binta na kagad! Nakita kong 20!
Karyoka!
May benta ka na, pre?
Wala pa, pare.
Ano yung benta mo? Ay,
Karyoka.
masarap ba yan?
Masarap to, pare. Luto ng asawa ko to.
Pabili nga ako ng isa. Masarap nga pare, ang tamis.
Masarap talaga yan, pare. Sa'yo, pare, ano yung paninda mo?
Hot cake, pare.
Pabili nga rin ako, pare.
Masarap to, pare.
Sarap na yan.
Oo, masarap ito sa misis mo.
Sarap nga, pare, ah.
Siyempre, luto din yan ng asawa ko eh.
Suman! Bili na kayo!
Pre, ano yung binibenta mo?
Suman, pre!
May benta ka na, pre?
Wala pa nga, pre.
Ano yung binibenta mo?
Suman, pre.
Masarap ba yan?
Sarap to, pre. Luto rin ng asawa ko to.
Pabili nga ako isa.
Salamat, pre. Thank you, pre.
Salamat, pre.
Nagkabenta rin ako.
Sarap nga.
Sarap yan, pre. Ikaw, pre, ano ba yung benta mo, pre?
Karyoka, pare.
Pabili nga rin ako, pre. Masarap ba yan?
Masarap to, pare. Luto rin ng asawa ko to.
Sarap nga, pare.
Pare, pabili nga rin ako ng paninda mo, pare.
Sarap yan pare ah.
Sarap yan pare. Ikaw pre, ano ba yung binibenta mo?
Hot cake pare.
Pabili nga rin ako pare.
Ay pare, kuha mo ng isa.
Sarap pare ah.
Pabili nga pare ako isa, nabitin ako eh. Bakit ka pare yung kayo mukha mo?
Eh, pabili nga ulit ako ng ice cream mo. Nasarapan ako eh.
Sige pre. Kuha ka na pre. Kayo pre, may tira pa yung ano mo?
Oo pre, isa pa pre. May isa pa dito pre.
Bilhin ko na yan pre, pasalubong ko sana to.
Sige pre, para maubos na yung paninda ko. Yes, naubos na rin yung paninda ko. Pre, may tira ka pa ba dyan pre?
Meron pa pare.
Pasalubong ko sa asawa ko. Bilhin ko na lang yan.
Uy, salamat pare. Naubos din ang paninda ko.
Buti pa kayo pare. Naubos yung paninda nyo sa akin. May tira pa yung isa.
Pare, bilhin ko na yung isa mo.
Sige pare. Bili mo na para maubos na rin.
Salubong ko sa anak ko.
Yes! Naubos na rin yung paninda ko. Makakauwi ng maaga.
One eternity later.
Salamat,
Pre, naubos
Pare, naubos yung paninda
naubos ang paninda natin.
yung mga paninda natin.
natin.
Binita ko. Mawawala yung binita ko. Kinuha mo yata yung binita ko pare ah.
Wala pare! Ikaw pare, naubos yung paninda ko. Wala akong benta, baka kinuha mo rin.
Kayo yatang dalawang kumuha ng paninda ko eh.
Ginagawa mo.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Wala pare, kinuha niya yung benta ko eh.
Ba pwede yung pag-usapan yan?
Kinuha niya yung paninda ko eh.
Usapan natin yan. Doon sa barangay pag-usapan yan. Dalhin niyo na lang yan. Pwede doon tayo sa barangay. Doon natin pag-usapan yan. Doon sa barangay. Bilisan niyo, bilisan niyo. Dalhin niyo yan dito. Dalhin niyo dito yung tatlo na yan. Oh, teka lang. Ano? Hindi yan. Ano, pare?
Kap.
Meron tayo rito ano.
Kakagulo ron sa labas.
Ito kasi tatlo, nakita namin ito, nag-aaway.
Oh, ba't nag-aaway yung mga yan? Anong problema?
Ito kasi, kinuha niya yung benta ko eh.
Ikaw kumuha ng benta ko eh.
Kalma ka. Tanod, tanod, tanod.
Ito kasi.
Kayong dalawa mo kumuha ng benta ko eh.
Kalma lang, kalma lang, kalma lang, kalma lang.
Punta kayo sa barangay ha.
Kalma lang, kalma lang. Kalma lang, kalma lang, kalma.
Ano ba kayo? Hindi ba nababasa yan?
Kalma lang.
Kapitan yan. Ano ba problema? Ikaw, ano nirereklamo mo?
Paano boss? Nagtitinda ako ng hotcake. Bumili siya sa akin, siyempre may benta ako.
Oh.
Kinuha niya yung benta ko. Naubos ko yung paninda ko. Wala nga akong benta.
Nagbayad sa'yo.
Hindi.
Eh, ikaw, ano reklamo?
Sa akin, Kap, naubos yung paninda ko. Wala rin yung benta ko.
Wala ka rin benta.
Wala rin akong benta.
O, ikaw, ano naman problema?
Sa akin din, Kap, naubos yung suman ko. Wala rin yung benta ko. Kinuha nilang dalawa.
Kayo, wala kang benta. Walang benta kahit magkano.
Wala talaga, Kap.
Meron po, Kap. Kaso nga lang, Kap, yung 20 ko, nakita ko to eh. Binili ko sa kanya.
Oh, tapos?
Pagbili niya sa akin, bumili rin ako sa kanya.
Tapos na itong gulong to. Akin yung pinagbentahan nyo.
Apa?
Akin na.
Lamisa, Kap.
Saan mo nilagay?
Yan, Kap.
Oh, 20. 20 ba ta?
Opo, Kap. 20 yan, Kap. Nakita ko yan kanina.
Oh, tanod. Tanod. Tanod, pabarya mo sa tanod. Oh, ipabarya mo sa natapos na to.
Kap.
Magkano to? 20 ba to? Oh, ilan kayo? Tatlo ba kayo?
Opo, Kap. Tatlo kami.
Tatlo kayo?
Tatlo sila, Kap. Tatlo.
Oh, isa sa'yo.
Tatlo.
Tatlo kayo.
Tatlo.
Sa'yo isa.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Ha? Asan yung isang vendor?
Dito, Kap. Dito, Kap. Dito, Kap.
Anong tinitinda mo?
Hotcake, Kap.
Ayan. Taglilima na kayo.
Tatlo, tatlo,
Tatlo.
Opo.
tatlo.
Taglilima pa.
Ah, Kap.
Ay, bakit sa'yo lima, Kap?
Para walang gulo. Huwag ka nang magreklamo, kapitan to. Ayan o. Para walang gulo, itong lima, sa akin na to. Oo.
Okay.
Taglilima kayong tatlo, di tapos na.
Ah, tapos na.
Oh, ilagay niyo na sa selda yan.
Lahat kayo meron, lahat kayo may benta na.
Pag-ayusin niyo, pag-ayusin niyo muna. Tanod, ilagay sa selda na yan. Dali.
Kap,